Istorya, Tagalog Horror Stories.
Matapos ihatid ni Conrado si Aliyah sa bahay ni Nadia, muli itong bumalik sa bahay ni Tiyo Gado upang ipagbilin si Aliyah. Nagtataka namang nagtanong si Tiyo Gado kung aalis ba ito. Abala pa ito sa pagkain ng agahan sa hapagkainan. Tumango si Conrado sa tiyuhin at sumagot na kailangan niyang pumasok sa trabaho. Sayang din kasi ang kikitain niya doon. Nagbuga naman ng hangin si Tiyo Gado bago tumango kay Conrado at sinabing siya na ang bahala kay Aliyah at mag-iingat ito. Ngumiti si Conrado sa kanyang tiyuhin at nagpasalamat. Bago tuluyang lumabas ay muli pa siyang hinabol ng tawag ng kanyang Tiyo Gado. Natigilan siya sa harap ng pintuan nito at nilingon niya ang lalaki. Nagtanong si Tiyo Gado kung kailan nga ulit ang kasal nila ni Aliyah. Sumagot naman si Conrado na sa makalawa na. Napansin naman ni Conrado ang pagbaha ng pangamba sa buong mukha nito nang marinig ang sinabi niya. Bigla siyang kinutuban dahil doon. Binitiwan niya ang siradura ng pinto at muling lumapit sa lalaki. Nagtanong si Conrado kung may problema ba doon. Umismid si Tiyo Gado bago muling uminom ng kape. Nang maibaba nito ang tasa ay matama na tumitig sa kanya. Sumagot si Tiyo Gado na wala namang problema. Ang ikinababahala lang daw niya ay ang araw ng petsa ng kanilang kasal. Lumabi siya at naghila ng upuan sa tabi ng lalaki at nagtanong ito kung ano ang mayroon doon. Muling bumuntong hininga si Tiyo Gado at umiling na para bang itinataboy nito ang masamang senaryo na naiisip. Sinabi ni Tiyo Gado na sa makalawa na ang muling kabilugan ng buwan. Mabilis na natigilan si Conrado sa mga narinig. Mula sa mukha ng tiyuhin ay nabaling sa kawalan ang kanyang tingin. Sa muling pagkakataon ay nabuhay na naman ang takot sa kanyang puso. Hindi takot dahil sa halimaw na gumagala, kundi takot para sa kanyang mag-ina.
Naramdaman niya ang kamay ni Tiyo Gado sa kanyang balikat at sinabing huwag itong mag-alala dahil nandito sila para kay Aliyah at kay Conrado. Hindi nila ito pababayaan. At sinabi rin nito na huwag lang sila magpapaabot ng gabi sa labas at walang mangyayaring masama. Tanging ngiti ang naisagot ni Conrado. Matapos lumabas ng bahay nito, ay sandali siyang huminto sa tapat ng tindahan ni Nadia. Natanaw niya mula sa loob si Aliyah habang masaya itong nakikipag-usap sa babae. Nang mapansin siya ng dalaga ay agad na sumilay ang malapad ng ngiti sa mga labi nito. Kumaway pa ito sa kanya at pagkatapos ay tumayo saka lumabas. Nagtanong si Aliyah kung aalis ba ito nang makalapit ito sa kanya. Napalunok siya bago tumango kay Aliyah. Tinanong ni Conrado kung ano ba ang gustong pasalubong nito. Nakangiti niyang tanong kay Aliyah. Sumagot agad si Aliyah na ang gusto daw niyang pasalubong ay ikaw, Conrado. Binigyan siya ng isang halik sa mga labi. Bahagya pa siyang natigilan sa ginawa ni Aliyah. Natawa naman ang babae sa nakitang reaksyon niya. Sinabi ni Conrado na bakit parang ampilya naman ito at saan niya ito natutunan. Kunwari pa'y pinandilatan niya ito ng mga mata. Humagikgik naman si Aliyah sa tawa at sinabi nitong sa iyo, Conrado, mula sa pabulong na paraan. Natawa na lang siya sa ikinikilos nito. Sa tuwing good mood ito ay bumabalik ito sa pagiging isip bata. Kinuha niya ang kamay ng babae at inilagay roon ng isang patalim. Bahagya naman nanlaki ang mga mata nito nang makita ang ibinigay ni Conrado sa kanya. Tumaas ang isa niyang kilay at ngumuso bigla si Aliyah. Nagtanong si Aliyah kay Conrado kung ano ang gagawin niya sa patalim. Tumawa naman si Conrado bago ginulo ang buhok ni Aliyah at sinabing proteksyon niya habang wala siya. Sa pagdating ni Anjo ay tuluyan na siyang nagpaalam kay Aliyah. Hinatid naman siya ng tingin ng dalaga hanggang sa mawala ang isa't isa sa kanilang paningin. Abala sa pakikipag-usap si Nadia sa bumibiling customer habang siya naman ay nakatuon pa rin ang tingin sa patalim na binigay ni Conrado. Noon ay madalas niya itong nakikitang hawak ng binata. Sa pagkakatanda niya ay lagi itong nakatago sa likod ng pantalon ng lalaki. Isa itong folding knife o yung uri ng patalim na natitiklop.
Maya-maya ay tinago na ni Aliyah ang patalim. Inayos niya ang kanyang puting damit at tumayo upang sana'y tumulong sa babae. Pero nang mapansing may hinahanap si Nadia ay mabilis siyang nagtanong. Nagtanong siya kay Nadia kung meron bang nawawala. Tumango naman si Nadia habang patuloy sa paghahanap. Sinabi nito na hinahanap niya ang kanyang puting asukal. Gagawa sana siya ng halo-halo para kay Gana. Ngumiti siya sa babae at sinabing baka raw nasa itaas at siya na ang hahanap at kukuha noon. Hindi na niya hinintay pa na makasagot si Nadia. Dali-dali siyang nagtungo sa itaas ng bahay nito at dumiretso sa kusina. Kinapa ni Aliyah ang ibabaw ng parte ng bawat aparador sa pagbabakasakaling naroon ang hinahanap. Nang makuha ito sa dulong bahagi ay nakangiti siyang humarap upang sana'y bumalik sa baba. Pero mabilis ding natigilan sa babaeng bumungad sa kanyang harapan. Maria. Nanlaki ang mga mata niya habang nakatitig sa nakangising mukha ng dalaga. Kinilabutan si Aliyah sa paraan ng pagkakatitig ng mga mata nitong nanlilisik sa kanya. Tumalim ang tingin nito sa kanya habang tinanong siya ni Maria kung kamusta na raw ba ito. Bumilis at lumalim ang bawat paghingang ginagawa niya. Ilang beses siyang humakbang paatras habang palapit naman ito ng palapit sa kanya. Sinabi ni Maria kung natatakot ba ito sa kanya. Mula sa normal na tinig ng babae ay pinanindigan siya ng mga balahibo nang biglang mag-iba ang boses nito. Tila boses ng isang mangkukulam na nanggagaling sa ilalim ng lupa. Naramdaman niya ang panginginig ng sariling mga kamay. Pakiramdam niya ay nanlalambot ang mga tuhod niya. Mahinang tumawa si Maria kay Aliyah. Sinabi nitong wala si Conrado at walang magtatanggol sa kanya. Mula sa mukha niya ay nabaling sa kanyang tiyan ang paningin ni Maria. Mas lalong lumalim ang paghinga niya nang dumapo sa sariling tiyan ang kanyang isang kamay. Kumuyom ang mga kamay ni Aliyah at sinabing lumayo ito sa kanya. Muli namang tumawa si Maria. Sinabi nito, sino si Aliyah para utusan siya. Lumaki ang bawat hakbang nito papunta kay Aliyah. Kagat ang ibabang labi ay kinuha niya mula sa sariling bulsa ang patalim. Mabilis niyang itinutok iyon sa babae. Mariin na nagsalita si Aliyah at sinabing lumayo ka sa akin, Maria. Mula sa mukha niya ay nabaling sa hawak niyang patalim ang tingin ng babae. Naglaho ang ngiti sa mga labi ni Maria.
Sinabi ni Maria kay Aliyah na matapang ka na. Sinundan pa ito ng tawa. Ikinuyom niya ang isang kamay. Mahigpit niyang hinawakan ang patalim at buong tapang na tumayo sa harap nito. Sinabi nito sa kanya na hindi siya natatakot. Araw ngayon at ano ang magagawa nito. Lumaki ang ngiti sa mukha ni Maria. Sinabi ni Maria na gusto ba niyang malaman kung ano ang kaya niyang gawin. Napaatras si Aliyah nang magsimulang lumikha ng nakakakilabot na ingay si Maria. Sa labis na takot na nararamdaman niya, mabilis niyang kinuha ang isang baso mula sa kanyang kanan at malakas iyong itinapon dito. Madali nitong naiwasan ang baso dahil sa mabilis nitong galaw. Napasinghap siya nang magsimulang maglaway ang babae. Mas lalo ring tumalim ang mga mata nito. Hinanda niya ang sarili sa maaaring mangyari. Kung mamamatay man siya, hindi siya papayag na mamatay nang hindi lumalaban. Bago pa man lang sila mapadpad sa Barrio Crisostomo, isa siyang nursing student sa dating pinapasukan na university. Kung hindi lang sila umalis ay marahil graduate na siya ngayon. Required sa kanila noon ang mag-aral kung paano depensahan ang sarili dahil sa gabi ang duty nila. Kahit paano ay alam niya kung paano poprotektahan ang kanyang sarili. Sa bawat hakbang ni Maria palapit sa kanya, ay siya ring hakbang niya paatras dito. Nang akmang susugurin siya ng babae, ay mabilis niyang hinanda ang patalim na nakatutok dito. Bigla itong ngumiti, kasabay ng pagngiti nito ang paglabas ng mahabang dila. Tinablan siya ng takot dahil sa kanyang nakita. Kinuha naman iyong pagkakataon ni Maria upang sugurin si Aliyah. Bago pa man nakasigaw ay pareho silang natumba sa sahig nang lundagan siya nito. Mabilis niyang isinangga ang dalawang braso sa harap ng muka. Napadaing siya nang maramdaman ang matutulis nitong kuko na pilit siyang pinagkakakalmot. Sinabi ni Maria na papatayin niya ito at kakainin niya ang bata sa sinapupunan nito. Nakakapangilabot ang tinig ni Maria. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya, Tagalog Horror Story, at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo.
Humiyaw si Aliyah at mabilis na inatake ng patalim si Maria. Natamaan niya ito sa muka, ngunit hindi naging sapat iyon para umalis ito sa ibabaw niya. Hinanda ni Maria ang dila upang pasukin ang dibdib niya at kunin ang kanyang puso. Nang makita ito, malakas siyang sumigaw at pilit na pinapatamaan ng patalim ang mukha ng babaeng halimaw. Sa lakas ng kanilang mga galaw ay hindi naiwasang masagi nila ang lamesa, dahilan upang mawala ito sa balanse. Nahulog at nabasag ang dalawang bote na pinaglalagyan ng toyo at suka. Isang matinis na sigaw ang kumawala mula sa bibig ni Maria nang matalsikan ito ng likidong nagmula sa nabasag na bote. Mabilis itong umalis sa ibabaw niya at nakaupong umatras mula sa toyo at sukang naghalo na sa sahig. Nang mapansin ang natatakot nitong muka habang nakatingin sa mga likidong nasa sahig, mabilis na hinawakan ni Aliyah ang mga kamay sa sahig kung nasaan ang mga nagkahalong toyo at suka. Pagkatapos ay marahas niyang winisik dito ang likido. Muling sumigaw ang babaeng si Maria. Sa pagkakataong iyon, rinig na rinig na mula sa labas ng bahay ang ingay na likha nito. Mabilis na lumabas ng bahay si Tiyo Gado at patakbong tinungo ang bahay ni Nadia. Hindi alintana ni Aliyah ang basag na bote sa sahig. Mas importante sa kanya ang mataboy ang halimaw. Iniiwasan naman ni Maria ang bawat likidong tumatama sa katawan nito sa tuwing sinasabuyan niya ito ng nakukuha sa sahig. Kakaibang paso ang nararamdaman ng babae sa tuwing tinatamaan ito ng likido. Nang marinig ang mga yabag mula sa labas, mabilis itong tumakbo patungo sa dulo ng kusina at lumabas sa likod ng bahay. Naabutan ni Tiyo Gado at Nadia si Aliyah habang nakaluhod ito sa sahig at lumuluha. Mabilis nilang pinuntahan ang dalaga nang mapansin ang mga kalmot sa mukha at mga braso nito. Mahigpit siyang niyakap ni Nadia at sinabing ano ang nangyari sa kanya, habang si Tiyo Gado naman nakakuyom ang mga kamay na tumayo at tumakbo patungo sa likod ng bahay. Nabitiwan ni Aliyah ang hawak na patalim at gumanti ng yakap kay Nadia. 5:00 na ng hapon nang makauwi sina Conrado at Anjo mula sa kani-kanilang mga trabaho. Agad naman naglaho ang ngiti mula sa kanilang mga labi nang makita ang mga taong nagkukumpulan sa labas ng bakuran ni Tiyo Gado. Abala sa pag-uusap ang mga ito. Mabilis na dinamba ng matinding kaba ang dibdib ni Conrado. Pakiramdam niya ay napunta sa lalamunan ang puso niya.
Nanikip ang dibdib niya habang mabilis na tinatahak ang daan papasok sa bahay ng tiyuhin. Nang makapasok sa bahay ng lalaki ay bumungad sa kanila sina Tiyo Gado, Nadia at Aliyah habang seryosong nag-uusap ang mga ito. Nang mabaling sa kanya ang tingin ni Aliyah, mabilis itong tumayo at naluluhang tumakbo palapit kay Conrado. Niyakap niya ito ng mahigpit nang maramdaman ang panginginig ng katawan ng babae. Habang yakap ito ay nabaling kina Nadia at Gado ang mga mata niya. Parehong hindi makatingin ng diretso ang mga ito. Nagtatakang nagtanong si Anjo kung bakit ang daming tao sa labas. Ibinaba nito ang mga dala at umupo sa bakanting silya sa tabi ni Nadia. Kumalas naman siya sa pagkakayakap nila Aliyah at matama nitong tinitigan. Doon niya napansin ang maliliit na sugat sa mukha at mga braso nito. Sa tingin niya ay mga kalmot ang mga iyon. Mabilis niyang hinawakan sa magkabilang braso si Aliyah upang masuri ang mga sugat nito. Tinanong ni Conrado kung ano ang nangyari dito. Tinanong din niya si Tiyo Gado kung bakit maraming sugat si Aliyah. Bakas ang matinding pag-aalala sa mukha ni Conrado. Tumayo naman si Anjo at lumapit sa kanila upang makita ang tinutukoy nito. Nang makita nito ang mga sugat ni Aliyah, ay agad itong natigilan. Nabaling sa lalaki ang tingin niya dahil sa sinabi nitong kalmot ang mga nakikita niyang nasa balat ni Aliyah. Mula kay Anjo ay binaling niya ang paningin kina Tiyo Gado at Nadia. Pilit niyang tinatanong kung ano ang nangyari kay Aliyah. Bumitaw si Aliyah sa pagkakahawak niya at marahan siya nitong hinawakan sa isang kamay. Sinabi ni Aliyah kay Conrado na okay na siya at huwag na ito mag-alala. Pinapakalma ng babae si Conrado pero ilang beses na umiling si Conrado dito. Sinabi ni Conrado na paano siya hihinahon kung wala ni isa sa kanila ang gustong magsalita. Narinig niya ang pagbuntong hininga ni Tiyo Gado at sinabing kasalanan niya dahil hindi niya nabantayan mabuti si Aliyah. Pilit na ngumiti ang dalaga sa sinabi ng lalaki. Sinabi ni Aliyah na hindi niya kasalanan at walang may kasalanan sa nangyari. Bigla namang sumingit si Anjo at nagtanong kung ano ba talaga ang nangyari.
Si Nadia na ang nagpaliwanag at sinabing sinugod siya kanina ni Maria. Nasa taas sila ng bahay at wala silang kaalam-alam. Nanlaki ang mga mata niya sa narinig. Muli niyang sinipat ang dalaga at tinitigan ng mabuti ang mga kalmot na natamo nito. Sinabi ni Tiyo Gado na mabuti na lang dahil may suka sa kusina nila Nadia. Kung hindi dahil doon, hindi nila alam kung paano o ano pa ang pwedeng mangyari kay Aliyah. Sabay buntong hininga ni Tiyo Gado. Isang maliit na ngiti ang sumilay sa mga labi ni Aliyah. Sinabi nito na determinado daw si Maria na patayin siya nito. Nakita niya sa mga mata ni Maria ang matinding galit. Nayakap niya ang dalaga dahil sa sinabi nito. Mahigpit na kumuyom ang mga kamay niya. Ibig niya sisihin ang sarili dahil sa nangyari kay Aliyah. Kung hindi niya ito iniwan, marahil ay hindi nito mararanasan ang mga bagay na iyon. Nagtataka namang nagtanong si Anjo kay Tiyo Gado kung ano ang mayroon sa suka. Nabaling naman ang tingin nilang lahat dito. Nagbuga ang lalaki ng hangin bago sinagot ang tanong ni Anjo. Sinabi ni Tiyo Gado na ayon sa pagkakaalam niya, umiiwas sa suka ang mga manananggal dahil gaya ng liwanag napapaso sila dito. Makalipas ng ilang oras, magkayakap silang humiga sa loob ng silid ni Tiyo Gado. Habang ang lalaki naman ay nasa labas kasama sina Anjo at ng iba pang mga tambay na tumutulong sa pagbabantay tuwing gabi. Kung pwede lang ay sinugod na niya si Maria sa tahanan nito upang tapusin na ang lahat. Pero tama pa rin si Tiyo Gado. Kapag nagpadalos-dalos siya gaya ng ginawa ni Soliman, maaaring hindi na siya makabalik ng buhay. Hindi niya maaaring iwan si Aliyah. Marami pang kasalanan si Conrado kay Aliyah. Kailangan muna niyang ayusin ang lahat ng gulong dinala niya sa buhay nito bago siya tuluyang makampanteng mawala sa mundo. Maya-maya ay narinig niya ang saad ni Aliyah na takot na takot daw siya kanina. Humigpit ang pagkakayakap nito kay Conrado. Nilingon niya ito at mataman na tinitigan. Sinabi ni Conrado na patawarin siya nito dahil iniwan niya si Aliyah. Sumilay ang isang ngiti sa mga labi ni Aliyah bago umiling. Sinabi ni Aliyah na kay Conrado siya kumukuha ng lakas ng loob dahil sa dami ng problema. Kung wala si Conrado, baka hindi na niya kinaya pa. Napangiti siya sa sinabi ni Aliyah. Binigyan niya ito ng isang nabining halik sa noo ang babae bago ipinikit ang mga mata.
Nangako si Conrado kay Aliyah, kahit maging kapalit pa ang buhay niya, ibabalik niya ito ng ligtas sa kanyang ama. Babalik din sa dati ang lahat.